Hello, mga pangyaw!
Hello, mga pangyaw! Nandito po kami ngayon sa Chater Road.
Chater Road?
Sa Chater Road. Sa Central. Kung saan?
Chater Road.
<laughs> Chater Road.
Alam natin mamahim. Hindi pa tayo sa bank.
Kung saan marami ang mga kababayan natin.
Take the road.
Ayan po.
Road.
Take the road.
Take the road. Take the road. Take the road. Take the road.
Ayan.
Take the road.
Sunday, kaya marami
Take the road.
Tao. Oh, saan dyan? Wala naman.
Ay, Bulgari.
Ayun. Oh, mamamasyal po kami. Dini, sa tambayan ng mga Pinoy. Oh, bili na po kayo. Bili-bili. Bili-bili.
Ay, naano mo yun ba?
Saan ba tayo sa kabila? Diyan na tayo dumaan ay. Huwag ka pumasok dyan ay sa building.
May pulis, hindi sila makaano.
Oo. Hindi makapaglabas ng paninda. May parak.
May parak, may parak!
<laughs> Oh, may nangangaroling na. Pasko na. Malamig-lamig na. Ay, sombrero ba? Yan. Dito po sila nagtatambay. Ganito po ang sitwasyon dito tuwing linggo. Oh. <laughs> Oh, yan.
Nagbabara.
<laughs> Kanila pong aliwan. Ah. Saan ba? Sa Bulgari? Yan.
Daming tao. Wala nang social distancing. May nagsisimba ba? Ayun, may nagwali. Saan? Ayan.
Na muli ating bigyang daan ang pakikinig ng salita ng Diyos.
PNG. O, yun. Magsimba po tayo.
Purihin ang Panginoon dito po sa aklat ng Ecclesiastes sa chapter 12 verse 13. Sabi po ng salita ng Diyos,
Packing, packing, packing. Magpapasko na, kaya marami na nagpapack. So, ito. Pag weekdays po ito, kalsada ito. Pero pag Sunday, sarado. Para sa mga Pilipino. Yeah. Ay, kanong oras ito mapunta sa ano? Excited ka na? Hindi. <laughs> Wala, wag tayong gagawin doon. Anong gagawin natin doon? Dito po kami sa Giordano ngayon. Sale siya today. 3 for 99 t-shirt. Pili na kayo. Sale, sale, sale. Sale, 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 sale. Giordano. Sale po siya. Ayan, Giordano. Bibili ng t-shirt yung kasama ko. Ayan, sale, sale, sale. Pili na po kayo. Once a month lang po sila mag-sale. Murang-mura. 3 for 99. Yan. Polo shirt. Oh, medyas. Sale.
Hello guys, so ayun, maraming maraming salamat sa mga nanood. So sana keep on watching sa susunod na mga videos. God bless you. Ingat kayo lagi. Bye-bye.
She leads a lonely life. She leads a lonely life.